Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ngayon po ay dito ako sa aking babuyan. Magalinis ako at saka pakainin ko na rin sila. Tara po, samahan niyo ako. Ayan, ito po yung aming mga pambenta. Nabenta na po namin ito bukas. Ito ay 2 buwan at 3 linggo. Ayan, yan po ay 5. Sa karkulan yung mga kabakyard, ilang kilo kaya ang isa nito. Ayan. Yan po yung aking pambenta. Ako ay na po ito bukas. Ito pa po yung dalawa ay barley. Ito ay 5 lahat. Ayan, napaliguan ko sila. Mabuti na lamang ko at marami ang tubig dito sa amin. Hindi masyadong mahirap sa tubig. Hiniwalay po namin ito ng kwan. Kanya-kanyang kwarto na gawa yan ay hindi makakain pagkadaig. Ayan mga kabakyard yung aming 5 pambenta. Ay, 4 lang pala mga kabakyard. At itong isang, ito, yung nakahigang yan, ating aming gagawing inahin uli. Para ang aming inahin ay 5 na. At 4. May tatlo kaming inahin. Isang buntis at saka dalawa yung may anak. Hinihiwalay na namin yung isa. Ayan. Pambenta namin. Ito yung aming buntis. Ayan yung buntis namin inahin. Ayan. Binartuyin na namin yan para ano, hindi makalumpat. Ayan. Gustong gusto magligo. Masyadong mainit na ang panahon. Tirik na ang araw. Sobrang init. Ayan. Ito tayo sa kabila mga kabakyard. Ito yung aming inahing isa. Sampu ang kanyang bulaw. Isang buwan yan. No. 27. Ayan. Ating apaliguan mga kabakyard. Ito yung kanyang inahin.
May maliit na isa, yun, maliit yung isang yun. May nayasakan. Buti nakarecover na siya. Yan yung aming pangalawang bulaw. Pangalawang anak na ito ay. Yan yung aming unang bulaw na naianak. Yung kanyang inahin. Pinaiwalay na namin sila. Dito sa kabila. Hindi pa nangangasawa itong, hindi pa nagkakandi itong aming inahin ay. Inabot siya ng panlugon. Panlugon ng balahibo. Matagal bago mangandi. Pagka naabutan ng lugon. Ito mga kabakyard yung aking iniwalay na baboy. Mga bulaw. Ito ay 11 lahat. Kinuha ng barako yung isa. Tapos binenta namin yung isa. Pambili ng bahog. Ayan. Yan yung aming iniwalay na bulaw. Ayan. Mahirap man ang pag-alaga ng mga hayop. Walang ibang nagkakakitaan. Kaya okay na rin itong aking libangan. Merong isang kabang. <laughs> Iba ang kulay niya, naiiba. Naga-isa siyang kabang, kakaiba siya sa kanila. Ayan. Bali 5 araw na namin itong naihiwalay sa kanyang inahin. Ating apaliguan muna bago pakainin. Para presko. Ayan. Magugulo ito pag nangkakain. Mga baboy bulaw na ito. Ayan mga kabakyard. Buhay na ang pag-alaga ng hayop. Naliguan ng mapreskuhan ito.
Ngayon lang uli ako nakapag-upload. Naging busy ng mga nakaraang araw at buwan. Ligo kayo. Yan, ang presko. Balikan natin mga kabakyard itong ating ibebentang baboy. Ibebenta namin ito. Kailangan na ang pera. Gapasukan na naman. Panggastos ng mga estudyante. Yan mga kabakyard, yung aking mga alaga. Titigisa lang muna ang abigay ko. At ito ay tanghalian lang naman. Pinapuntahan ko yung aking inahin at saka mga bulaw. Kagulo na naman. Kaguluhan ng mga buwang yan. Lagyan ko ng extra ito ay. Sobrang siksikan nila, hindi makakain yung iba. Ayan. Yung aking mga bulawan. Yung mga hindi pa nakahiwalay sa inahin, nakain na rin sila.
Eh, nagawa na. Ayan. Ang gugulo nito mga bulaw na ito ay. Ito naman yung aking buntis ay. Kainin ko rin. Napananghalian namin ito. Para madaling lumaki. Babayan pa. Oh. Gaawayan pa. Kaya hanggang dito na lamang mga kabakyard. Hanggang sa muli. Bye-bye!